Yan guys, kami ay sa Balele naman ngayon ng tungo. Nakailang bahay kami sa Wawa, guys.
Lima.
Nakalima kami sa Wawa. Ayan na naman tayo. Dito naman kami sa Balele, tatlo pa.
May tatlo pa sa Balele.
Diyos ko po, saan ka namin ilalagay ang kinakain namin?
Puno na ang butchi ko eh.
<laughs> Ayan si Sisi, oh. May balot yan. <laughs> Nandito na kami sa Balele.
Guys, pang-anim na bahay, Balele naman.
<laughs>
May dalawa pa. So guys, samahan nyo kami dito sa daan ng papuntang Purgatorio.
Ayan guys. Oo, putang ina.
Green. Come on.
Hello!
Ayan si boss. <laughs>
Ninong? <laughs> Nagmano.
Nagmano.
Center, ano yung nag-center kayo?
Call center, ayan.
Haggard na.
Lagi ko kayong pinapanood sa Canada.
Ay, thank you so much po. Wow, shout out from Canada.
Thank you po.
Thank you so much.
Thank you po.
Thank you.
Maraming salamat po. Nakita si Kulot ng maganda. Antimanay
Di ba nakikita tayo doon
Oo.
nangunguna.
sa Alib?
Guys, nakakita ng maganda, oh.
Suot na na balisong Pilipinas. Saan mo nabili yun?
Simot lang po yun.
Ay, bigay lang po yun, sir.
Relief goods.
<laughs>
Naghahanap po sa nabili. Relief goods po nung nagbagyong Christine. <laughs> Anong hinihingi mo?
Toblerone.
Toblerone?
Mali ba ang wording eh? Tiga bibigyan yan.
Pang-anim na bahay, guys. May butchi pa kayo? Alam nyo guys, hirap na hirap kami magpigil kumain dahil walong bahay, pang-anim pa may dalawa pa. Ikaw, kumusta ang tiyan mo? Okay pa. Ang atay ko'y wala na ha. Bulbog na.
Mukhang kinainan mo lahat.
Iniisip ko pa nga yung binalot ko doon sa...
<laughs> Ay, binalot pa si Chaida. <laughs> Guys, sa miesta lang kami. Nagkasobre pa, guys. Tawagin mo si Kutsasayo uli. <laughs> Wala na.
So much. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Thank you po.
Thank you, Gora Leeps.
Thank you so much. Thank you po. Thank you so much.
Magle-level up na, may paganda dito sa nag-invite namin.
<laughs> Para sisipagin ako mamista ng mamista. <laughs>
Thank you so much po.
Shoutout po kay Ate Rosie. Yan, Godolio from Balele. At kay Marlene and JC. <laughs> Hindi na mabilang eh, napuntahan guys. Alam nyo, pampitong bahay na to. Pampito. Kahit siya ay high blood na, hindi po magawang mapigilang kumain.
Ikaw ang hawak, ikaw ang hawak.
<laughs> Ari na nga lang ho ang kakainin at hindi na kaya ng tiyan sa dami ng...
Tatawagan ko si Chaconi.
<laughs> Nasa bahay na?
Nasa ano daw tayo?
Buti sinama.
Galing pong Wawa din. Ano mga kakain mo?
Traffic eh, traffic.
Pabusog na ano? Himas na eh. <laughs>
Lalo nang nadagdagan nagpapalit.
Yan, thank you so much. Thank you po, Ate Rosie.
Po, happy fiesta po.
Thank you so much.
Picture muna tayo, picture.
Guys, picture tayo.
Thank you.
Picture, picture. So guys, pauwi na kami at napangsyam na bahay na ito. Hindi na namin mabilang. Liyong-liyo na ang tiyan namin, pati ang small intestine nagkakagulo na sa loob.
Hindi na pa ako natawag sa iyo.
Hilong-hilo na kami, napasyat pa doon.
Kita-kita kita, uminom ka.
<laughs> Ang tagal lumabas. Hilong-hilo na kami. Ah, kahit sa ampistahan iabot pati bayabas. Walang papaligpasin. Ah.
Mars,
Hoy, baka maano kayo dyan.
Kita pang video.
Saan ga?
Pwede pong pa-electric fan?
<laughs> So guys, shout out po sa may-ari ng bahay. Napakakapal po ng mukha ni Kulot. Ayan.
Nakabadal mo ka ni Kulot. Kaya may pinasok sinelas niya.
Shout out kay Tita. Thank you so much. Siyempre kasama ang Donya, ang aming manager. <laughs>
Ganda naman ang bahay niyo.
Ayan.
Hindi na may-ari ha.
<laughs>
Akala talaga ako may-ari.
Hindi pala siya may-ari. <laughs> Hello po. <laughs>
Paano ang reaction, Mars?
Ikaw nga! <laughs>
Yo, pinisil na, pinisil na.
Ah.
Anak ni sa amin, aray.
Hi!
Ate.
Oh, ano?
Anak natin. Picture tayo.
<laughs>
Anak ni ate Iya.
Ah, di ba? Shout out.
Tinawagan mo kami ni Tita Edna.
Sabi ko ba rito? Tara, ako, ay, ang lapit pala.
Eh, naglakad kami. Si Kulot ay nagbaon ng Shanghai. Kulot, anong baon mo?
Alak!
Nasaan?
Hindi po, ibabalik na lang namin. Gawa nang hindi na namin kaya pasampu ng bahay ito. Ay, pwede naman yung ano, yung babalot ang alak, nakapisnet. Alak?
Hindi, ko na ako eh.
Sige, Wag lang yung sa pisnet. Bay, wag na. Hindi pa nakakaalis. Naisasalin pa lang iubos na.
So guys, shout out sa may-ari ng napakalawak na lupain, kay Tita. Siyempre, pang ilang bahay to?
Pang 15 na ata.
11.
11 na bahay na po.
Silipin nyo, follower ako.
Ayan si Bugok.
<laughs> Hi, Timbugok. Hi, Norbin.
Wala kaya, may kumatibugok pa.
Shout out kay Norbin.
Ayan na, oh, si Kulot.
Si Kulot, Kulot, Kulot.
Si Kulot, yung magtali.
<laughs> Tingnan mo, may baon yan. Puta. <laughs>
Walang ano, plastic.
Hindi, okay na po ito.
Busog na nga po, tita. <laughs> Hindi na kaya ng tiyan. <laughs> Sure.
Talaga?
Eh, pag kami mangunguha na lang ho ng rambutan dyan, pag nagtagrambutan.
Tirahin mo na raw. Babalik kami dito eh.
<laughs> Sasama kami ka na Ninang Edna.
Ay, pumunta daw tayo, July.
July? May schedule agad.
Yan o, paglaki niyan.
May bulaklak. Yun, ang daming mapapanguhanan.
May ano eh.
<laughs>
Hindi ko binibenta yan, pambigay talaga yan.
Oo nga, pag...
Wow. Yun, ang gusto ko.
Hindi, oo nga ho.
<laughs>
Dini muna kami tatambay pag yan ay may bunga na.
Jun, sasama ko na dito, makukuha kami, ano.
Magbablog kami. <laughs> Hey, thank you so much.
Matagal na yan, Paolo eh.
Uuwi na daw. Anong dala mo? <laughs> Hi, shout out baby. Ang cute mo naman. Anak ni Norbin. <laughs>
Dali rin nga na ako.
Bigyan na yan. <laughs> <laughs> Maganda ang tilon. Akala ko kayo busog.
Tinitignan ko kung may handa din hindi natin nakita sa iba.
<laughs>
At walang titikman.
Ito ang salary ng lahat.
Ang magbe-best friend, BFF.
Ayan, ang mag-BFF.
<laughs>
May pangunguha na kami, hindi na kami magnanakaw ng rambutan. <laughs> May lupain kami ngayon. Ano?
Sabi ng may-ari, kaing ang dalhin.
Yon, sako, ang dadalhin na.
Ayan, barako.
Shoutout kay Ate Mayra. Mayra E.
Hello!
<laughs>
Saan kayo?
Ah, ngat-ngat ang buto eh.
Hi guys! Sa mga nagtatanong nga pala kung ano nga pala yung gamit namin sa aming mukha at saka sa aming katawan guys. Ito share ko sa inyo. Ito nga pala yung ginagamit naming soap. Makapal siya, matagal gamitin at saka sobrang mabula. Mabango din siya guys. Hindi kami pwedeng umalis nang wala talaga nito dahil nangingitim kami. Ang kagandahan dito, 2 in 1. Bright and glow. Sa isang box nga ay one set siya pero ang laman niya ay may toner, may sariling soap, at may day and night cream guys. Ayan. Lalagay ko sa yellow basket or dito sa comment section guys kung saan kayo pwedeng mag-avail or bumili ng product na ginagamit namin guys. Yan. Hindi namin to i-share kung hindi maganda yung epekto sa amin.